Matapos pong i-endorso na itong si Mister Robin Padilla, si Senator Imee Marcos at si, ganun din, si Sara Duterte in-endorso rin itong si uh, Imee Marcos na ang paliwanag dito ni Harry Roque ay gamitan lang. Hmm. Kaya hindi naman daw iboboto ng mga D D S, ng ilang mga D D S, or ng maraming <laughs> D D S, itong si Imee Marcos. So nakikita nyo, totoong namamangka sa dalawang ilog, alam niya kasi natagilid siya. Natatandaan siguro ng marami sa atin na sampu lang etong, etong P D P Laban candidates at hindi nabuo yung twelve. <laughs> Walang power, kaya nagkaganon. Hmm, matapos nga i-endorso na itong si Mister Robin Padilla, ngayon, tila ba nilalaglag na naman na itong isang ito, si Imee Marcos, dahil may paninindigan siya or naninindigan siya na sampu nga lang daw ang senatorial candidates ng Partido Demokratiko Pilipino or P D P Laban. Sampu lamang daw. So, bakit mo kailangang i-endorso ang isang kandidato kung maninindigan ka pa rin na sampu lamang ang taga-P D P Laban? Di ba parang napaka-weird? Ito talaga ay napakalinaw na gamitan dahil kailangan nyo ng mas maraming posibleng, uh, posibleng uh, mag-acquit kay, kay Sara Duterte sa impeachment trial. Kaya lang kasi paano daw or ano ang mangyayari kung etong si Bong Go na sa tingin ng marami ay kaisa-isang makakapasok na kandidato ng P D P Laban, si Bato kasi talagang wala na. Paano kung maaresto si Bong Go, si Bato at ang iba pa, edi talagang mawawalan kayo. Bilang na bilang kasi kung sino yung boboto para ma-acquit etong si Sara